Hello guys, for today's video guys, ay pakita ko naman sa inyo yung manukan namin. So meron akong kunting manukan at yun ay kung paano ko ginawa. So ipakita ko sa inyo ngayon. Sa last video upload ko, pinakita ko naman sa inyo yung babuyan ko na ganun, meron na akong babuyan, nag-start na ako. So ngayon naman i-update ko kayo sa manukan naman kung paano ko ginawa. Okay guys, so ito na yung pag-start ko sa farming. So kung paano ko ginawa to, yung manukan namin. So ito yun guys. Ang manok na ito, yun, yan, yung mga yan is ano lang, nanghihingi lang ako sa mga kakilala namin, mga pinsan namin o kakilala namin. Nanghingi ako yung mga babae na manok kasi gusto kong mag-try o magsubok mag-breeding. Kaya namigay naman sila, sobrang dami, kaya namili lang ako ng mga maganda para sa akin na gawin kong inahin. Kaya ito yung napili ko. So anim to sila yung napili ko na maging inahin. Yung iba na nito is may ano na, nangingitlog. Tsaka yung iba din is ano na, may sisiw na. So ipakita ko sa inyo isa-isa. Yan yung isa na inahin ko na din. Pero ano pa yan, hindi pa yan nangingitlog. Dalawa yan sila, hindi pa nangingitlog. Ano pa yan, bata pa yan sila. So ito yun yung pangatlo. Ito guys, na nag-start na to, namisa na to ng 5. Ngayon pangalawa niya to. Isang buwan na yun nandun. Ipakita ko sa inyo mamaya. Ito naman inano ko na din ng ano, paitlogin ko na naman ito.
So guys, kung nagplano din kayo, pwede nyong gawin yung ginawa ko. Itong pang-apat na to, bago lang to namisa. Meron na siyang 9 na sisiw. Nandun din, inalagaan ko na din. Ipakita ko sa inyo maya-maya itong inahin na to. So sobrang biglang dadami yung mga inahin nyo. Ito yung panglima na ang tawag nila nito is bayugon. So ito din meron akong lalaki na bayugon daw na pangalan. So inano ko sila, kinukumbine. So sinubukan ko at ito ngayon is nangingitlog na. Kaya subukan ko tong, ang lahi naman nito is mga ano to, panabong. Subukan ko lang. So wala namang ano eh, wala namang mawala kung magsusubok lang tayo. Ito naman yung pang-anim. Ganun din kasi ano eh, nagandahan ako sa ano ng klase ng babae na manok. So ginawa kong inahin. To first time niya to. So kung sa Bisaya pa, dumalaga. Ito yun. Yung lalaki na yan is sa bayaw ko. Hiniram ko lang din kasi ano na yan, nanalo na yan ng 3 wins or 2 wins ba. Kaya subukan kong ano, palahiin din. So good luck to me sa ginagawa ko. Sana maanuhan nyo din kung paano paramihin. Try nyo subukan manghingi ng mga babaeng kahit maliliit lang, kayo na yung mag-alaga. Dadami at dadami din yan. Kasi mga mangingitlog, tsaka aalagaan nyo din. Subukan nyo lang mga ka-idol. Ito na yung lima, yung unang napisa, yung sabi ko kanina, yung pang-apat na inahin ko. Ito na yung 1 month old na to siya. Yan. Yan, di ba ang ganda ng klase? Kasi malaki yung lalaking ama nito. Ginawa kong kinukumbine ko sa ano, pang-apat na inahing manok ko. Kaya ito yung kalabasan. Maganda naman, maganda yung klase. Titingnan lang natin yan. So, subaybayan nyo ako sa ano ko, ginagawa ko nito. So, At ito naman is yung bago pa lang, yung sabi ko sa inyo, yung 3 days pa lang to. Yan, siyam na sisiw yan. Yan, nilalabas ko isa-isa, pinainom, tsaka pinapakain. So, continue nyo lang tong video guys, then para mayroon din kayong matutunan. Sana may makakuha din kayo ng mga ideas. Okay guys, so shout out sa lahat at shout out sa mga nagbigay ng mga manok sa akin. Salamat. Okay guys, bye bye.